Magbabagong taon po ano, kaya kailangan itong mga aso natin, itong alaga natin, papaliguan din natin. Ayan, ito si Nigi. Ayan. O, sige na. Ito pong papaligo nila ay mainit na tubig naman po ito, mainit. Kasi medyo malamig ngayon, ano.
Saan yung sabon?
Dapat kasi ito paliguan. Ah, balabam. Bakit maliit? Sige na.
Sige, unahin mo.
Sige na.
Baby, liligo.
Malamig naman yan eh. Nandito. O, di ba mainit? Hindi malamig? Binago no.
Basahin mo muna lahat ng katawan kasi tuyo pa yung nandun.
Dito.
Kita doon.
Dito naman.
Dito, basta tuyo.
Oh, matutpag sila mo.
Ang sabon ko.
Tama, tama. Ay, huwag ka mag-isip-isip.
Daan yung kamay mo. Bakit yun ang inuna mo? Ito dapat puti.
Ano ba yung puti? Sabon yun. Para mo pa, sabon mo pa. Dandan lang. Hindi ka na
Nigi, babangon na si Nigi.
Tama yun.
Yung mga binti niya.
Hindi naman importante mga binti.
Hindi, pag wala imong, ano, dyan nga umaapak ng paa niya.
Dito pa.
Ito nga dito, oh, tapos na yung kahapon, naligo na yan. Naligo na yan si baby. Ganda oh, tingnan mo si Ate Negi, oh, naliligo. May buong sabon sa ulo. Ano? Diretso mo naman sa paa. Pusa mo para matanggal at sabon ulit. Hindi, huwag ka muna magpisi. Yan mo ang ngipin ko, malinis yan. Yan nagang kagat-kagat sa kung ano. Yan talagang tunay. Kita niyan.
Sandali! Malikot! Hindi ka na magpilig-pilig. Tara, shampoo, shampoo na. Ubus na. Sige na, ibidiretso mo yan dyan, eh, oh. Hindi nakashampoo ka ngayon, hindi. May shampoo. Sandali, huwag mo munang kunin ito. Pag tinatanggal mo yung pag sumusunod sa <laughs> nasanay mo. Lagi ganun. Sunod din kita, tulungan niya. Hindi naman ako yung paa na yan. May paa ang ito ang... Ano ba, Migi? Ay, naligo, di! Ang angkit na niya ay! Naka-video. Sino ko dahil mag... Ano ba, Migi? Kaya, patay mo. Ay, bigat niya. Sige na, sige na. Kasi na. Naglulo ba yan? Sige na. Ay, ba? Ay, ko lang yan, oh. Bakit yan ang sinuot mo? Sino ka muna? Alisin mo sa'yo. Sandali mo na, dahil pag nakuha ako.
Nagsasaing ng suman. Malagkit.
Magagawa po tayo ng biko at ang isasabaw natin dito yung sabaw ng baka. Ah, baka, normal. Ng buko, baka.
Gata. Nyog.
Di yung buko, sabaw na muna.
<laughs> Yan, para malasa.
Ito yung pangalawang gata. Gagawa tayo ng special biko.
Asin.
Ikaw na mag-asin. Asin, dali. Lagyan natin muna. Ito po, sinaing na muna, ano?
Ano, kutsarain mo.
Ayan.
Ayan, tama na. Baka umalat.
Ayan. Okay, abangan nyo na lang po mamaya-maya. Sige na.
Haluin mo. Okay na?
Okay na. Ngayon po, gagawa tayo ng ano, yung ano ngang tawag nito? Yung latik. Gagawa po tayo ng latik para pang topping natin mamaya sa biko. Yan po kasi ang nagpapasarap. Ayan. Abangan nyo na lang po mamaya. Yan. Latik na po yan. Ayan. Ayan, kaunting ko na lang po ano. Ayan. Pag nag-brown na siya, okay na yan. Habang tayo po ay nagsasaing na oh. Ayan. Ko po na ipakita sa inyo yun, no? Ito po yung latik, oh. Ayan, oh, na medyo nag-brown yung latik at saka yung kanyang mantika. Ayan, hinihintay na lang po natin itong kanin. Ayan, pag na-in na po yan, saka na tayo maghahalo ng latik. Ay, ano yun, yung gata. Papakita ko po sa inyo. Ngayon ito pong aking video, mga paputol-putol na muna po kasi kapag binuo ko masyadong napakahaba. Kaya ito, abangan nyo na lang po yung pagkatapos. And maraming salamat. Ayun mga karusyan, mga kalangga, ayan. Magkuhan muna po tayo nitong kwan, oh, nang magtututong tayo ng asukal. Ito po yung pinakang kulay niya. So, kasi kapag meron ka ito, lalong masarap, sumasarap yung may flavor siya. Kasi kanya-kanyang mga kuan po ano ang paggawa ng ganito. Kanya-kanyang diskarte yung paggawa ng biko. At ako naman po, ito yung aking paraan ng paggawa ng biko. At kapag nasubukan ninyo ito, ay naku, napakasarap ng ganito. <clears throat> Ngayon, tutungin muna po natin kaunti. Magkaunting brown para yung gata niya may brown ng kaunti. Ayan, ano muna.
Ayan na po, lusaw na yung brown sugar. Yan po ang magsisilbing kulay niya po pag ano na siya, dark red.
Kasi itong kwan, luto na po siya. O, ayan.
Ayan na po yung malagkit.
Yun.
Huwag lang siyang masyadong maanuhan, maitim.
Oo, tama lang yan.
Hinaan mo yung apoy mo kasi biglang masusunog.
Hindi, maganda pag yung kuhan bigla siya. Tapos, <clears throat> kuhan natin. Kasi meron pong gumagawa nito, meron din mga naglalagay ng flavor. Sa akin, ito ang pinakang flavor ko.
Ngayon na mausok na.
Hindi pa, konti pa.
Hinaan mo masyado na yan.
Konti pa. Ayan. Ayan, okay na.
Ah, mausok. Ayan na po, inilagay na yung gata.
Ayan, nandito na po yung gata, mga karosyel. Ayan. <clears throat>
Ayan mga kalangga, ang ating special biko.
Special biko. <clears throat> Ang ilalagay ko po sana yung kwan, ano yun?
Sangkaka.
Sangkaka, kaya lang, sabi ko, hindi maganda yung sangkaka na nakita ko. Parang sobra ang tamis.
Asukal eh, sobre matamis. Ayun, asukal eh, matamis. O yung ano.
Ayoko na masyadong matamis nito, yung tama lang.
Yan naman yung ano kasi. Huwag kang matapon, maglalanggam.
Yung tama lang po yung kanyang kulay, oh. Yan, kanyang kulay na brown, brown, brown. Ayan. Yan, post muna yan.
Ayun na po, hinahalo na yung pulot.
Kumukulo na.
Pulot yan?
Pulot mo, anong pulot ka dyan?
Ano nga yung tawag dyan? Ay, yung brown, yung asukal. Yan.
Yung gata, ayan, lalagyan na po natin yung kwan.
Hinahalo na siya yung gata. Tapos lalagay na yung malagkit. Tapos halo-haloin na hanggang sa lumapot, nang lumapot, na magiging biko na siya. Sa akin yung tutong.
Sarap ng tutong mo.
Yan si kuya, bigyan mo yung tutong. <gasps> Sarap nun.
Dami tutong mo.
Yan din ang nilulutuan natin doon sa Oman eh. Hoy, nasunog na yung puwet ng tutong na siya. Yan po, oh.
Ano, isasama ko ito tong?
Yung konti lang, yung iba, yung malambot.
Eh, ate mo ha,
Yan oh, sarap na ito kainin.
Kasi maganda to kung kasi ano, hindi putok yung gata. Yan, sige.
Minute, peng kutsara.
Okay.
Ang hirap. Ayun na po, hinahalo na.
Ayan pa. Lalagyan natin, ay, dito muna.
Pinapalapot na siya.
Tatakpan natin.
Tatakpan mo?
Di ba tinatakpan ko yan?
Wag na.
Sige.
Kakain.
Ayan, sa ngayon po, ano, paabutin at hanggat sa lumapot siya ngayon. Pakunin natin pa yan. Hindi pa tapos yan. Palalaputin natin yan. Ayan, abangan nyo po hanggang mamaya matapos. Ayan, Happy New Year po sa ating lahat, mga kalangga, mga karusyel. Siyempre po mga karusyel, ano, siyempre may blessing tayo.
Asa man ka?
May blessing din po tayong
Wala ka na isa.
Nang ano yun?
ibibigay.
Alin dyan ang, ano, ang malaki alaman?
Kuha ka na.
Kahit saan dyan.
Sige.
Si Kuya din.
Ayun, nasabay kami.
Oo nga, tawagin.
O sige na, tawag mo.
Ayan mo dyan.
<laughs> Ayan, ayan po, meron po tayong pamimigay.
Madali ah.
Ayan, may blessing yan. Kuya, kuha ka doon isa, kuya, oh.
Ano?
Sa inyo muna yan. Yan.
Hoy, di yan!
Kaparehas lang yan. Sige na sa inyo yan.
<laughs> Yun!
Huwag nyo muna bubuksan, mga paswerte sa inyo yan.
Ayan.
Kunin mo natin nila yung isa. Ayan.
Oh, sige, sa kuya daw ang saro. Oh.
Ayan. Siyempre po mga may blessing po tayo. Kailangan ipamahagi din natin yung blessing natin sa kanila. Ayan. Kuwan na. Hindi natin na i-video kanina pagkuhan. Pero okay na to. Ito na po yung ating finished product.
At hinasali na po siya sa bilao.
Bilao na may
Sarap.
Ano yan? Bilao na may kwan.
Na may dahon ng saging.
Dahon ng saging.
Inano mo yung dahon ng saging? Niluto mo sa apoy.
Maluluto niyan dito.
Yan, sarap ng tutong. Huwag mo na akin na yung tutong. Yan na po.
Sarap yan.
Ang sarap.
Tapos, may ilalagay tayo dito na yung mga toppings natin. Hindi, yung munang ito muna. Meron pa tayo dito. Ayun. Ngayon ilagay natin.
Yung kanyang pinakalat. Langis. Langis ng nyog.
Ito yung pinakang kwan niya. Nagpapabango sa kanya.
Sorry kung niloko ka namin. Babayaran mo.
Oh, sarap.
Huwag mo na masyadong pipiin kasi lalabas na siya. Oh. Aawas. Sarap. Sa gilid.
Ang liit ng kwan, na bilao.
Kaya nga huwag mo na yan kasi ano siya eh.
Okay na yun.
Tapos after nito, magluluto naman ako ng bilo-bilo.
Tumusok na.
Uy, ang dami yung mantika.
Ayan. Lalagyan pa po natin ng kwan yan. Ayan. Yung, ayun, may topping siya ng latik.
Na talagang hinire lang kita.
Naku, napakasarap po nito mga karosyel.
Napaganda, mga karosyel.
Sarap niyan.
Order na po kayo.
Yan doon sa kwan.
<laughs> Yan, punta na kayo dito mamaya. Kakain tayo ng ano, biko.
Ito yung special biko. Masarap po talaga ito.
Special ni Marios Vlog.
Kasi unang-una, ito ay matagal itong niluto. Hindi po ito yung madali, ano talagang matagal itong niluto.
Talaga namang ako ang ninakawan ko ng pera eh. Maniwala ka sa akin.
Wow.
Wow na wow, tinaktak na. Oh.
Wow! Ayan po mga karosyel, mga kalangga. Ayan po, mamaya po ano, bagong taon na. Kaya ngayon po nagpre-prepare kami ng dito naman po sa bahay ano. Kaya maraming salamat po sa lahat. Ayan, sana. At meron pa po kaming gagawin mamaya. Gagawin pa rin kami. Magluluto pa rin po tayo ng spaghetti. Tapos yung bilo-bilo. Sabi nga ni Kuya Awi, eh, yung binigbit.
Sa kanila binignit.
Binignit. Dito po sa atin, ginataan yung bilo-bilo.
Dito naman.
Ayan.